Pasa mo sa akin.
Yung,
Di ba hindi ko pa naman lobat?
ano cellphone ko? Ano masasabi mo?
Hindi. Lalagay mo sa, yung battery mo, lalagay
Mm.
Ah, ano masasabi mo?
mo dito.
Masabi ko, ano, hindi pa ako inaantok. <laughs>
<laughs> Huwag niyong gagayahin tong mga to ah. Yung mga yan. Huwag niyong gagayahin yan.
Delikado na. Baka
Inantok lang, inantok.
Nantok lang yung mga yan.
antok na.
Kami naman natutulog nakaupo.
Dala na pagkaantok.
Tapos ito, sana may ilaw eh. Uy, huwag kang gagalaw.
Yeah, yan naman nagtutulog-tulugan lang.
Tutulog-tulugan lang to. Si Talag.
Kasi hindi komportable kung di naka-silent yun sa akin.
Hindi ko na aking natutulog, hindi natulog sa'yo.
Wow!
Talagang nilagyan ng spotlight, ha?
Oh, <laughs> syempre. Syempre naman. Ayan. Syempre naman. Ito gumagalaw pa eh. Buhay pa.
Boy pa.
<laughs>
Ano ah.
Gumagalaw pa ba yun?
Ito, boy pa.
Oh, doktor eh, no?
Ay, boy pa yan. Boy pa yan.
Ano?
Ito, gumagalaw pa ba yun?
Gumagalaw pa.
Mm. Dat ako rin. Cameraman.
Camera woman.
A woman pala.
Anchor woman.
<laughs> Hindi pa rin nare-realize.
Ayun na. Oh, oh, oh.
Oops, oops. Oops.
Okay.
Ayoko na.
Yo.
Bagsak.
This way.
Nahanap mo na yung best place mo.
Sabi sa'yo, mahirap yan.
Mahirap bumupo eh.
Parang sa Shaman King eh. Si ano.
Paano yan? Facebook.
Oh.
Ganito pala mahirap matulog.
Tapon nyo na yung mga yan. Mangangamoy dito yan.
SS eh.
Uy, tapon nyo na yan.
SS. Sarili sikap.
Tapon nyo na.
Ah, kuha na sa ako na sa ako.
Mangangamoy ang mga yan.
Tama na sa ilog.
Ito number one kasabwat eh.
Hmm?
Si Kayla nagplano.
<laughs> Iilawan pa.
Hindi ako.
Ito ang ano, director.
Ay, hindi.
Director.
Wala yan.
Producer yan.
Paparazzi, paparazzi.
Dali. Utusan lang ako. Oh. Ito director. Ito yung pangalawang utak. <laughs> Ako, utusan lang ako.
Si Philip, oh.
Oh, wala na.
Wala.